Ay mga katrops, good morning, good morning mga katrops. Time check natin mga katrops, uh, five fifteen. So napaaga tayo ngayon mga katrops dahil mayroon tayong guest na hinatid natin sa Terminal three. Ah, papunta po yun ng ano trops, ah, dito lang yun sa domestic, ah, papuntang Bohol. Ah, advance happy fiesta sa Bohol. Ayan, so umuwi yung guest natin mga katrops. So abe, aga pa, aga, aga, aga. Wala pa tayong kape mga katrops. So doon na lang tayo magkape sa sa tindahan. Tindahan na may kapehan. Grabe tao talaga sa loob, oh. Grabe. Magkabilaan yung ano mga katrops. Dito yung isa sa kabila mga katrops, oh. So dito tayo sa private mga katrops dahil uh, okay naman. Dito din sa kabila mga katrops. Diyan din sa mga kabila mga katrops. Pwede din yan magbaba ng pasahero. Kung gusto kang nagmamay. Dito kasi kaya ang madalas ma, ano, lalo pag maraming karga yan mga trops, oh. Grabe, ang daming ano. Dami na namang nagbakasyon. Sana all. Ayan, ayan mga katrops. So yan po yung biyahe natin. Uh, good morning, good morning, good morning sa ating lahat dyan. Sa mga followers, viewers, subscribers natin yan sa YouTube channel natin. So good morning sa inyong lahat. So time check natin, ulitin ko, uh, five sixty na uh, in the morning. So napakagandang panahon natin ngayon mga katrops, <laughs> yung weather natin. Ayan, so manginit na naman yung maramdaman natin mamaya-maya ito trops kasi abe, ah, balik na naman tayo dito sa Makati mga trops dahil mayroon pa tayong five six thirty. Ah, mayroon na naman tayong isa doon. So okay lang, dami pang eroplano mga trops, oh. Sabi. So madali lang mga trops, ah, siguro mga fifteen minutes lang, ah, baba, nasa ano na tayo sa area ng B G C dahil mayroon tayong ah, pipick upin natin yung isang guest natin, yung pick up time niya mga six thirty. So kailangan ng uh, six twenty-five, ah, nandun na tayo maghintay. Ayan, so akyat tayo ulit ng Skyway mga trops. Kaya lang di gumana yung ano natin. Wait lang mga trops. Morning. Thank you.
Ayan na mga katrops. So aakyat na tayo ng Skyway. So makikita nyo <laughs> yung ano dito mga katrops. So grabe, napakaganda to mga katrops. So, tingnan nyo mga katrops maya maya. Yung sinag ng araw mga katrops, napakaganda dahil ayan na naman yung init nating maramdaman mamaya maya tanghali. Ah, sa ngayon mga trops, ah, wala pang traffic ngayon mga trops dahil ah, medyo maaga pa. Pero pagdating to ng mga seven to eight mga trops, ah, alam na mamaya, mag-traffic na rin to mamaya. Kasi ito yung kalsada na maliit, paliit. Grabe. Ayan mga trops, oh, kita mo yung sinag ng araw mga trops, puting-puti mga trops, papakita ko sa inyo mga trops, ayan oh. Ayan mga trops, oh, yung puting-puti dyan. Ayan yung sinag ng araw mga trops, puti na lang, ah, natakpan ng ano, ah, natakpan ng puno ng kahoy. So napakadali lang yung biyahe natin mga trops dahil walang traffic. Ganito sa Manila mga trops, so walang traffic, malapit lang naman yung mga pupuntahan, kaya lang doon ka magtagal sa traffic. Ayan o mga trops, oh, grabe. Nakakaano yung sinag ng araw mga trops, oh. Ay, ay, wala nang traffic, wala pang traffic, oh. Grabe, South Luzon Expressway mga trops, walang traffic. Araw nga pala ngayon ng Huwebes mga trops. So ito, ah, exit na tayo dito ng Magallanes mga trops dahil yan lang naman tayo sa B G C puntahan natin. Ayan. Ay, ay, ay. Sarap magkape, magkape, magkape. Sa mga nagkape dyan, good morning dyan. Sana all. Ayan. So, exit na tayo dito mga trops ng Magallanes mga trops. Kaganda yung ano mga trops, ay, Skyway, oh, wala man lang ka-traffic-traffic. Yung maganda magbiyahe. Umaga. Ayan, oh, yan. So, dito na mga trops. Ah, exit na tayo ng Skyway mga trops. Ayan.